So yan, nasaksak na natin. Pihitin natin. So yan, malakas na. So kanina ang hina. Ayan, malakas na.
Hey, Miss DJ, what that?
Isang magandang araw mga igan. Meron po tayong service ngayong araw. Bali, sisingit natin to. May magpapayos po ng washing sa ating pamangkin. So yan ang ating siservisan ngayong araw. So yan, let's go. Titingnan natin kung anong problema ng kanyang washing. Update ko kayo pagdating ko ron.
A few moments later.
Tatakbo pala nito yan. Oh. Ito Denso. So saksak natin. At mahina raw ang ikot nito. Kaya medyo mahina nga. So tingnan natin yung ilalim. Tingnan natin, binuksan natin kanina. Ayan, binuksan ko na ito kanina. So yun, medyo mahina na yung pang-belt niya. Ayan, mahina na yung pang-belt niya. So palitan natin ang pang-belt. So yan, kung mapapansin nyo, luwag na luwag na oh. Ayan, luwag na. So pang-belt ang papalitan natin. So yan, wala tayong mahanap na saktong pang-belt. Ito, 670 rin ito. 655 lang dapat. So tingnan natin kung may adjustan sa ilalim. Kunin mo natin saksak. So yan, may adjustan nata. Adjust natin sa ilalim. Lalaki ng pang-belt ko pati. So tingnan muna natin kung may adjustan. Adjust natin.
2,000 years later.
So yun, may adjustan pa oh. Malaki pang i-adjust niya. Adjust. Ito sa kabila yung isa.
Magkano kaya yan, Tiyo? Pambilt na ganyan?
Nasa mahigit sandaan yan, ba't bibili ka na lang?
Wala, matanong nga ako.
Doon sa tapat ng maa. Pero subukan ko munang i-adjust ito. Baka makuha sa adjust.
Ano nga ako sa
So yan, i-adjust natin.
Para sumikip siya. Ay, ayaw magsikip. Ang hirap dukutin ng pinakampuno niya.
Ito, kulas. Kulas, kulas. Bastos na.
Yan, okay na. Aray. Hanip na bakal pa ako. So yan, i-adjust na natin. Ayan, nagsikip na ng kaunti. Yan o. Hindi lang makita yung aking kamay. Sa ilalim. Ito. Yun. Yung pang-belt niya. Ito. Okay na siya, masikip na. Hindi katulad kanina na ang ano niya, luwag. Ito. So ito, medyo masikip na yan. So pandarin natin, lagyan natin ng tubig ulit.
One eternity later.
So yan, nasaksak na natin. Pihitin natin. So yan, malakas na. So kanina, ang hina. So yan, malakas na. Hindi na mapigil. So ayun na natin. I-fix na natin, lagyan natin ng takip. Hindi, lagyan natin ng maraming tubig. So yan, dagdagan na natin ng maraming tubig para ating makita na kanyang lakas. And then saksak natin ulit.
So ayan, lumakas na po siya. Oh. Mas lumakas na, hindi katulad kanina. Ang hina-hina ng ikot. So ngayon malakas na siya. Oh. So yan, hanggang dito na lang ating video. Puputulin ko na. At ito naman ay okay na. Sa dryer wala nang problema. So ang ginawa lang natin din ay in-adjust lang natin yung motor. At wala pa raw pangbili siyang pang-belt, sabi ni pamangkin. So okay pa naman to at gawa ng lumakas naman na ang kanyang ikot. So siguro bibili na lang siya. Ayan, pero lumakas naman ang ikot niya. At saka nagluwag pati yung mga tornilyo niya na eh. Kaya siya ay nagkaganong ang hina ng ikot. Kasi nga lumuwag yung pang-belt niya. So yan. Kung nagustuhan nyo itong ating video, ay paki-like po ang ating video at paki-subscribe na rin. At ito kay pamangkin. Siyempre paki-hit nyo na lang ang notification bell para di po kayo maiwan sa mga video pa na ating i-upload. So ngayon lang tayo nagka-time na magsingit nitong mag-repair nitong washing na ganito. So ayan, may isa pa nga dyan. At tayo ay nag-aayos ng ating tahanan. Talagang mga isang buwan ko pang gagawin yun, matagal-tagal pa. So yun, shoutout sa inyong lahat. Sa mga subscriber natin dyan. At sa lahat ng followers. So 30K na po tayo. Ang ating mga followers dyan. So yan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating mga video tungkol po dito sa pagre-repair nitong ating mga washing at electric fan. So pasensya na po pala kayo at medyo mataba lang tayong makapag-upload dahil sobrang busy. So yun, tulad nga po kung sinabi ko kanina, please subscribe, like and share itong ating video. So buti na lang at simple lang itong ating ni-repair na washing. So God bless bawat isa.